Eh bakit ang marami po lumipat sa Iglesia ni Cristo? Ho, lumaya sa ang dating daan, lumipat sa Iglesia ni Cristo. Yung iba po, mga kababayan nating Katoliko, nagsuri sa Iglesia ni Cristo, lumipat sa Iglesia. Yung pong iba naman, kaani po sa iba't ibang sekta ng mga Protestant denomination, sabi nga, lumipat sa Iglesia ni Cristo. Anong aral po ang kanilang sinunod? Yung aral po na itinuro ng ating Panginoong Kristo. O Biblia po ang ating babasahin. Pakinggan nyo sa Mateo sa 6:31 at 33, pahayag mismo ng Panginoong Kristo. Kaya, huwag kayong mga balisa na mangagsabi, anong aming kakanin o anong aming iinumin o anong aming daramtin? Datapwat, 33, hanapin muna ninyo, ulit, datapwat, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Ang nagsasalita po ay ang ating Panginoon Kristo. Anong pahayag ng ating Panginoon Kristo? Hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian. Yun ang una. At ang kanyang katwiran. Yun ang pangalawa. Eh paano po yung pangangailangan natin? Yung sabi nga nung iba, yung prime necessities of life. Yung kakanin, iinumin, daramtin, tahanan, etc. Ang sabi ng Panginoon Kristo, ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Karagdagan na lang yun. Ang uunahin po natin, hanapin muna yung kaharian at ang katwiran. Tanong, sa Biblia natin muli kukunin ang sagot. Sana maintindihan ito ng mga sumusubaybay sa amin. Biblia po ito. Alin ang tinutukoy na kaharian na dapat muna nating hanapin? Sagot ni Apostol Pablo sa Colosas 1:12 hanggang 14. Pakinggan ninyo. Na nagpapasalamat sa Ama na nagpaging dapat sa atin upang makabahagi sa mana ng mga banal sa kaliwanagan, na siyang nagligtas sa atin sa kapangyarihan ng kadiliman at naglipat sa atin sa kaharian ng anak, sa kaharian ng anak ng kanyang pag-ibig. Yun ang kaharian ng Panginoon Kristo. 14. Na siyang kinaroroonan ng ating katubusan, na siyang kapatawaran ng ating mga kasalanan. Alin po ang tinutukoy na kaharian na dapat munang hanapin? Yun po ang kaharian ng anak.
ng kanyang pag-ibig o ang kaharian ng ating Panginoong Hesukristo. Matatagpuan po ba natin yon? Alin yung tinutukoy na kaharian ng Panginoong Hesukristo? Alin yon? Nasa talata rin ng Biblia na siyang kinaroroonan ng ating katubusan. Kaya ang kaharian ng anak, yun din ang kaharian o yun din ang kinaroroonan ng katubusan. Alin katubusan yun? Na siyang kapatawaran ng ating mga kasalanan. Kaya tanong, madali pong makilala ba at matagpuan yung kaharian ng anak? Opo. Hahanapin lang natin yung kinaroroonan ng katubusan na kapatawaran ng ating mga kasalanan. Ang problema po, may mga taong naniniwala, hindi ba nang mamatay ang Panginoon Kristo sa krus, malagutan siya ng hininga, natigis ang kanyang mahalagang dugo, hindi ba't natubos na ang buong sanglibutan? Yan po'y napakamapanganib na paniniwala. Wala po niyan sa Biblia. Bakit? Sapagkat ayon sa Biblia, alin ang pinatutunayan ni Apostol Pablo na tinubos, binili ng mahalagang dugo ng Panginoon Kristo kaya napatawad ang kanilang kasalanan at nakatitiyak ng kaligtasan. Biblia po, Gawa 20:28. Dinggin po ninyo, batay po sa Lamsa Translation, pakilagay na natin. Sa wikang Pilipino na po, ganito ang inyong matutunghayan. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong mga sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Alin po ang tinutukoy na binili o tinubos ng dugo ng ating Panginoon Kristo ayon sa Biblia? Nakalagay po ang Iglesia ni Cristo. Kaya bago natin hanapin yung ating kakanin, iinumin, daramtin, at iba't iba pang mga pangangailangan sa buhay na ito, dapat muna nating hanapin yung tunay na relihiyon. Iglesyang tinubos ng dugo ng Panginoon Kristo. At pag naroon na, ang sabi po sa talata ng Biblia kanina, hanapin ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran. Alin ho ba yung katwiran tinutukoy? Roma, basahin natin. 1:16 hanggang 17. Sapagkat hindi ko ikinahihiya ang Ebanghelyo, sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya, unay sa Hudyo at gayon din sa Grego. Sapagkat dito, sa Ebanghelyo, ang katwiran ng Diyos ay nahahayag mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya. Alin po ang tinutukoy na katwiran? Yun din po ang Ebanghelyo na siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas.
Eh walang tututol sa mga nasa hanay ng nagpapakilalang Kristyano. Ang Ebanghelyo po, yan ang mga salita ng Diyos at ng ating Panginoong Kristo na nakasulat at mababasa po natin sa Biblia. Kaya yung tunay na salita ng Diyos, yung tunay na aral ng Panginoon Diyos, tandaan po ninyo, masusunod po natin yun pagka tayo nakarating muna sa tunay na iglesia, sapagkat ang sabi ng Panginoon Kristo, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian. Yun ang tunay na iglesia. Iglesia ni Cristo na tinubos siya ng kanyang dugo at ang kanyang katwiran. Yun ang ebanghelyo. Kaya dito po sa loob ng Iglesia ni Cristo, pagka ang tao po kaanib na sa Iglesia ni Cristo, tuloy-tuloy na inaakay sa pangunguna ng aming tagapamahalang pangkalahatan, inaakay po ang lahat ng kaanib sa Iglesia na manindigan sa pagsunod sa lahat ng mga aral at doktrina ng ating Panginoon Diyos.